JMFyang Date Night with Family. OMG, JMFyang! Paano makakatulog ang mga OAT na to? Grabe ang ayuda mula nung big night. So, eto na nga. Nag-date nga sina JM and Fyang with family. So, nung nakaraan, marami ang nakakapansin na wala daw si JM sa mga ganap na mga ex-housemates. So, yung mga ex-housemates kasi laging lumalabas, yung may mga may birthday, yung si Mark, and hinahanap nila si JM. Pero sabi nila, busy daw si JM kaya hindi nakakasama. Pero nitong nakalabas si Fyang, after party ng PBB Gen 11, sila naman ang nag-date with family. So mula nung big night ay busog na busog sa ayuda ang mga nagmamahal sa JMFyang. Narito ang mga clips at photos ng kanilang BFF Premium Pro Max date. <laughs> So ito yun guys. Let's go!
Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
So sa mga JMFyang dyan, kaway-kaway, kamusta ang mga puso nyo? So meron ako nabasa sa X pero hindi ko muna isasama dito kasi masaya tong video na to eh. Medyo happy tayo dito, so wag nating basagin. So that's it for today's video, guys. Let me know your thoughts in the comment section and see you on our next video. Bye!